Yan, yan ang pinakaunang huli namin.
Dalawa oh.
Laki! Doble! Iba talaga si Gargar. Sabi ko sa'yo, Gar eh. Ayun oh. Oh. Eh, yan ang mga tirada dyan. Yan ang mga baguhan pero dalawa, <laughs> dalawa agad oh. Oh.
Picture mo na Picture mo na ganun.
Oh.
Ah, picture mo si, si ano.
Maon din ako paglabay ha.
Good morning mga katropa pips. Andito pa pala tayo sa aking uh, nabiling beach. Sa ano? Sa Honolulu, Hawaii.
Sana all.
Welcome sa ating vlog. Ah, mga katropa pips, kaway kayo dyan. Ayan oh.
Ito yung, yan ang original yan. Yan ang original yan, no. Yan naka pulang kalo.
Ito yung buhay namin dito sa Honolulu, Hawaii. Ayan oh. Ayan. Kaway mga kabayan.
Oh, kaway-kaway daw.
Kaway-kaway kayo dyan. Hawaii. Gala. What's up yan sa mga taga Pilipinas? Nandito kami sa Hawaii.
Kaya na.
Ito yung ano, beach na nabili ni aming uh, pinakamamahal na kapatid.
Hawaii, Saudi Arabia.
Oo.
Hindi, ano ba?
Kala ko ba one hundred square meter lang nabili mong beach ninong? Walang luwang-luwang to.
Ha?
Kala ko ba one hundred meters lang yung...
Yan ang pinanalunan ko nung nakarang araw.
Ay ay.
Oh my God! Wow!
Di pa nalagyan ng sunroof to ah, mano ah. Di pa naayos ah.
Para hindi niya pag binitaywan mo kasi yung bababa.
Ang ating uh, ano mga katropa pips.
Pag tapon mo ganyan, automatic bitaw. Tsaka huwag yung malado masyado baka matama.
Yan mo sa akin mamaya ah.
Tingin.
Pinaghandaan talaga yan.
Gaganyan ka lang.
Isirit mo sa akin mamaya ah.
Okay?
Ah, di ba mo? Pa-English-English na yung isa. Yan, tirahin mo yan dong. Ibato mo.
Kasi naman wala.
Abot na doon sa langit. Ayun oh, patu <laughs> patuwid yung ano mo.
Pangit man lang.
Grabe si Savage oh, unang bitaw. Huli agad.
Huli sa bato.
<laughs>
Tayo dyan sa lumusot tayo.
Nabali.
Bali, layo.
Ay, mga katropa pips yan oh.
First time eh, first
Hello my friend.
Hi.
Ah.
Serious, hi, I love you.
Ah. Ano yan, taga
marunong. Ah.
Bisor, sinong lala, sinong maliligo? Kami lang malibagon.
Ayan.
First time eh.
Ayan, ayan yung ano natin.
Marunong.
Ano nangyari yan?
Alam mo yung mga first time eh.
Kaya ganun talaga pag first time. Sa una lang may mahirap kaya. Kaya magtiyaga.
Virgin pa kung sabi.
Sa una lang yan mahirap. Sa una lang yan.
trenta.
Kuan, dako ko kay Ukihon kay na siya, kuy kuy ko style ko ana kay tig kaon na may entrada ko dito.
Ay, mo na. Ay, welcome to my vlog.
Tagay.
Ayan, ayan.
Oh,
Yan yung ano natin. Isa, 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 isa yan sa financier natin ngayon.
ah,
Kaya thank you so much, boss.
yan, yan, ayan, oh. Ay, ay, nang, yan, yan.
Isa yan sa financier natin.
Panguna kasi.
Oo, ayan oh. Iba talaga pag big time.
Grabe, wala, isa, isa, isang libo. Ilang oras lang.
Oh.
Saglit lang.
Oo. Kaya kay Roy lang, isang libo yapon. Pila kay ka, Oliver?
Ah, sabay-sabay ra to Oliver to.
Ang hala, sabay-sabay lang.
Di man to kabalo, di man to kabalo mo taya. Oo, sabay-sabay ra to siya.
Oh, ano to, ano to, oh, wala, oh, wala, wala na.
Yan. Mga katropa pips, ito yung isa sa mga pinaka, kinakatakutan na ano, nanguhuli ng isda.
Shout out.
Shout out daw.
Shout out sa taga Davao.
Ayan, ayan, ayan mga katropa pips, ayan mga big boss natin ngayon, yan mga, yan yung mga ano natin ngayon.
Viewer lang, viewer, viewer.
Ito yung kinakatakutan ng ano.
Yay!
<laughs> Mga kolehiyala.
Unang bitaw. Kalahating kilo agad oh.
Takot yung isda, maingay.
Yan, yan ang pinakaunang huli namin.
Dalawa, oh!
Laki! Doble! Iba talaga si Gargar. Sabi ko sa'yo, Gar eh. Ayun oh. Oh. Eh, yan ang mga tirada dyan. Yan ang mga baguhan pero dalawa, <laughs> dalawa agad oh. Oh.
Bali na, bali.
Picture mo lang ano.
Oh.
Picture mo lang ganun.
Ah, picture mo si, si ano. Meron na, dalawa.
Meron dyan, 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 ang pain. Dalawa.
Boom. Abot hanggang langit.
O yan. Eh.
Yan oh, may bodyguard pa siya oh, may tagahila pa oh.
Gagulin ka na.
Yan talaga yan. Yan yung ano.
Meron na yan, meron na.
Pa ten minutes.
Yan.
Ano, sibog na.
Ayan o. Oh.
Sibog, baka na ka na.
Oh, ayan na. Oh, ayan na. Ng pain. Hoy, tangga.
Hoy, magusdili ka. Wag. Ayaw, Pilipinas. Ganyan talaga buhay. Laban lang. Wala ba sambod? Wala ba sambod?
Wala, wala nang.
Ayan. May huli yung kapatid natin. Wow, sana all.
Unang bitaw pa lang yan guys.
Unang bitaw tayo.
Wait, unang bitaw pa lang yan oh. Isang kilo na agad. <laughs> Ayan. Ayan sa ating kaibigan natin.
Ayos!
Taga Australia to, taga Australia. Yan, taga Australia yan. Dumayo pa talaga. Ayan.
What's talaga?
Australia yan, si Dudong, Dudong, what's up?
What's up?
Parang problemado na itong isa. Parang problemado na itong isa.
Ang lambot.
Wala, wala, uy.
Sir, wala. Ano din eh?
Ano lang po na nagargaron. Wala ba itong garon? Tingnan natin mga katropa pips. Ang ating mga katropa dyan kung may huli na ba. Ayan, unang bitaw. Tudo! Hampas mo na nang, ihampas mo na. Yun oh. Boom. Mikos-mikos lang yan, mikos-mikos lang yan. Sa tatlong mangingista na to, sino kaya yung pinakaunang makahuli?
Apat yan, apat.
Apat, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Kung sino unang makahuli sa inyo, may Gcash kayo sa akin mamaya. Wah. Lalim-lalim na nga dyan ah. Grabe. Parang may galit. Parang may galit ka sa ano gara. <laughs>
Kana.
Ayun oh.
Aw ka na, sure ball na.
Mga katropa pips. Yan yung sinasabi niya na ano. Tatlo, lima, pitong ikot. Plus tatlo, sampu.
Pain ang kinuha.
Ang ending niyan.
Tae.
<laughs> Ayan na.
Ano pain? Saan yung nag nagpapain natin?
Kala sayang yung ano no. Ayun. Ayan ang mga katropa pips. Unang huli.
Bato.
Unang huli. Ayan.
Eh, sumabit na.
Ay ay.
Law ni bisar no?
Ay, bensa dong, lawom na dong.
Ana, hawa
Hinahinaya dong, hinahinaya dong.
Madre, Kartilado. Kanang gablo.
Ay.
Kay dari po do.
Law ni ni?
Pangpang na.
Ni na dia.
Okay.
Oh, lawang bene.
Ano si Mario?
Madisgrasya ta dia.
Oh, ano si Nolan nga ito. Bugso kayo yung nylon. Iputol niya ay.
Dapat pala ano no.
Dong, liw kini ko paon dong. Paon.
Yun.
Ano pa ini?